I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, uh, good day ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga beginners, no. Ayun mga ka-D I Y, meron tayo dito ng uh, back job. Uh, actually, tapos na yung warranty nito. Ito yung uh, isa kong in-upload dati noon sa tropa natin na nangangalakal, no. Uh, dalawa ipapagawa niya eh, meron pa siya isa doon. Yun. Uh, ito muna yung unahin ko kasi ito mga ka-D I Y, pinalitan ko na kasi ito ng uh, hall sensor. So yung naging issue nito ay hall sensor, and then ang nakikita ko issue ulit dito ay hall sensor mga ka-D I Y. So ayan na, uh, isang mabilisan lang ha, ipa-plug in lang natin tong kanyang battery. Uh, naka-direct naman yan. So ayan, meron siyang power na lumalabas. At pagka trinotel natin, aandar siya. Yan, tapos napuputol, hindi siya nagtutuloy. Throttle natin ulit. Ayan. So yun lang yung nangyari sa kanya, uh, andar tapos napuputol. Pagka ganyan yung issue mga ka-D I Y, uh, hall sensor agad yung una natin chine-check dyan. And then uh, yun nga, kakapalit ko lang na ito siguro mga magti three weeks na rin o pa isang buwan na rin siguro mga ka-D I Y nung palitan natin to. And then alamin natin kung bakit nasira. At uh, pakita ko muna sa inyo paano mag-test ng hall sensor, paano natin nasabing sira yung hall sensor nito, no? Uh, gamit yung uh, multi-tester. Okay mga ka-D I Y, no, may power yan, naka-on yan. And then seset lang natin yung multi-tester natin sa volts, okay, sa volts. And then ang itetest natin ay yung wiring ng kanyang hall sensor. So nakakabit yan sa controller, ah. Hindi ko siya nakatanggal. So meron diyang negative, doon mo ilalagay itong negative. So itutusok ko na lang muna na isa mabilis. At yan, natusok natin yung negative dito. E, isa-isahin natin eh, i-volts yung reading nitong uh, yellow, green, tsaka blue. So itutusok ko na lang dito na isang mabilis, no? Kasi uh, isang kamay lang yung gamit kasi natin. Ayun, uh, nakatusok na yung ano natin, yung ating positive dito sa kulay green. At in makikita natin meron siyang reading dito na four point nine. Pag inikot natin yung gulong, uh, mapapansin natin yun, nagbabago yung volts niya, di ba? Yan, nagbabago. Tapos lilipat naman tayo sa ibang kulay. So dito tayo, lipat tayo sa kulay na blue. Lipat ko sa blue. So ayan, uh, sa kulay blue, four point nine. Ikutin natin yung gulong. Kung mapapansin nyo, hindi nagbabago. So ayan. So definitely pagka ganyan mga ka-D I Y, sira yung hall sensor niyan. So ganun din natin ang gagawin dun sa iba, no. Dito pa sa pinakalas yung kulay yellow. Ayan, tignan natin, yellow.
Yan. Yellow. Ikutin natin. Ayan, mapapansin natin nagbabago din siya, ayun, oh. So pagka inikot. Ayun, sira yung hall sensor niya dito sa kulay, uh, kulay blue, sira. So ayan, bubuksan natin, tignan natin kung ano nangyari dito kasi papalitan natin ang hall sensor ngayon yan. At uh, ayan mga ka-D I Y, at uh, ito naging issue nito. Tinatanong ko siya kanina, sabi ko kung ito ba ay nalubog or naidaan sa baha, hindi naman daw naidaan. Pero syempre, ang makakapagpatunay ngayon dyan na ito ay uh, naidaan sa baha ay uh, yung laman niya mismo. Ayan, makikita natin mga ka-D I Y, naliligo ng tubig, oh. Ayan, oh, basang-basa. So ibig sabihin na busted yung kanyang uh, tinatawag nating hall sensor. So ayan, ang daming tubig mga ka-D I Y, oh. Napansin nyo, ang dami niya, no? Ayan. So ibig sabihin pagka ganyan mga ka-D I Y, uh, void yung ating warranty. Kasi syempre negligence to eh. So pero pagka ganito, papalitan natin ng hall sensor pero i-discount na rin naman natin yung customer natin. Hindi na natin siya sisingilin ng normal na singil natin pag nagkakabit tayo ng hall sensor. At tayo, kung mapapansin nyo, bagong-bago pa yung sealant niyan. Yan, halos bago pa yung sealant niyan. Pero yung tubig sa loob, ayan, ang dami, oh. Yan, so ibig sabihin nailusong to sa baha mga ka-D I Y kasi hindi basta-basta papasukin yan eh. Ano? At yan, papalitan natin yung uh, kanyang uh, hall sensor. At uh, magbibigay na lang tayo ng discount sa kanya kasi void yung warranty niyan pagka ganyan. Even though matagal na rin naman to. So kinalawang na rin siya ulit, oh. So papalitan na natin siya ng bago hall sensor kasi nabusted na siya eh. Okay mga ka-D I Y, habang uh, pinapatuyo muna natin sa araw kasi kailangan kasi matuyo kasi muna tong gilid eh bago natin linisin ulit. At uh, pasilip ko muna sa inyo tong uh, isa pa niyang pinapagawa. Ito. Ito naman mga ka-D I Y, medyo basic na lang din ang uh, naging sira nito. Uh, ito lang yung sira nito mga ka-D I Y. Loose connection lang. So sinet up na natin yan, nilagyan na rin natin ng battery. Yan, naka, ano na yan, nakasaksak na yung battery niyan. And then ito yung issue mga ka-D I Y, oh. Pag ginalaw ko tong wiring nito, itong wiring na to para to sa throttle. Yan. Ayan, oh, pansin nyo maandar. Yan. Yan. So ayan yung kanyang uh, pinaka-issue, yung mga loose wiring lang. Minsan hindi siya umaandar, minsan naman yan parang nagwa-wild siya kapag ka natatagtag, ayan, oh. Meron siyang loose wiring dito, ayan. Ayan, oh.
Yan. So ang gagawin natin dyan mga ka-D I Y, uh, kakalasin natin to, lilinisan natin. Uh, kung hindi na makaya pa sa linis, uh, didirekta na lang natin. Maganda kasi minsan pagka direct. Ang uh, pangit lang sa direct, uh, kapag ka mag-aayos ka, mahirap siyang bunutin. So ayan talaga, luso, ayan oh. Kusa siyang umaandar mga ka-D I Y. So ayan yung pinaka basic issue nito. Kaya minsan hindi siya umaandar kasi nga meron loose wiring dito sa kanyang socket ng uh, throttle line. Okay? At uh, yun nga mga ka-D I Y, dinala na lang natin dito sa bahay yung gagawin natin kasi uh, umulan kanina. So ayan, dito na natin dinala sa bahay. Uh, total malapit-lapit lang naman siya. Tsaka mas convenient dito, meron kasi akong blower dito. Doon kasi wala kasing uh, saksakan. So ayan, uh, papalitan natin na isa mabilis yung kanyang uh, hall sensor and then lilinisin ulit natin yan, no? Lilinisin natin. So gawin ko na lang na isa mabilis. Okay yan mga ka-D I Y, nalinisan na natin at uh, maganda na siya ulit. Ayan oh. Tapos kinutkot na rin natin yung gilid niyan. Yan, ah, kinutkot na rin natin yung dating sealant niya kasi lalagyan natin ng bago eh. So ayan oh, kukutkutin natin yan. Tapos lalagyan natin ng panibagong sealant. Kakapalan na natin mga ka-D I Y para sigurado. At uh, yun mga ka-D I Y, uh, yun, kinabit na natin na isang mabilis. At uh, uh, nag-rewiring na rin tayo dito. Tapos konting combination lang. Ayan, uh, salasalabat lang kasi talaga yung kanyang wiring. Ayan, uh, paandarin natin. Yung unang andar nito ay uh, putol-putol pero ngayon, ayan, okay na yan. Ayan. Running na siya ulit at uh, kinapalan na natin yung nilagay natin dyan na ano, gasket maker o yung seal para sigurado kahit papaano. Yun, uh, hanggang dito na lang mga D I Y. Ah, ayan, marami siyang ebike kayo, no. Tapos sa inyong ano, yung isang itim na ginawa natin, nilagyan niya na ng pintura. Okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat. Thank you.